Na-trauma raw ang pinalayang Pinay na si Noralyn Babadilla matapos gawing hostage ng grupong Hamas sa loob ng halos 2 buwan. Pati ang ilang OFW na nauna nang nagbalik bansa, ibinahagi rin ang mapait nilang karanasan. Nasa frontline ng balitang yan, si Faith Del Mundo.
Hindi naitago ng pamangkin na si Karina ang labis na tuwa ng muling makita at mayakap sa ospital ang tiyahin na si Noralyn Babadilla. Siya ang pangalawang Pilipino na hinostage at pinakawala ng grupong Hamas noong Martes.
Ay, ito Dalael.
October 7 nang dukutin ng 60 anyos na si Noralyn ng militanteng grupo, sabay ng biglang pag-atake nito sa Israel. Mula noon, hindi na siya nakontak dahil 53 araw siyang binihag ng Hamas.
Yung nangyari noong October 7 ng umaga na nasusunog yung bahay, tapos tumalon siya sa bintana. Tapos yung pagbagsak, pagbaba, pagtalon niya, napapaligiran siya ng mga, alam niyo na, ang dami daw, ang dami daw nakapaligid sa kanya. Wala siyang ginawa kundi hinawakan niya yung pendant ng kanyang necklace at yun na lang daw pinakita niya, "I am a Filipina, I am a Filipina." Yun lang daw ang nasasambit niya, kaya hindi siya. Pero lahat naka, ano sa kanya, nakatutok sa kanya, mga baril, ang dami daw.
Ayon kay Karina, malaki ang pinayat at traumang naranasan ng tiyahin. Nagsumite pa sila noon ng DNA sample sa Israeli authorities para subukan siyang hanapin sa mga narecover na bangkay. Kaya ganun na lang ang pasasalamat ng pamilya Babadilla sa umano'y milagro na pagkakaligtas ni Noralyn sa kamay ng Hamas.
Parang nabunutan ng napakalaking tinik. Yun. At daig pa ang tumama sa loto. Sa tuwa at sa sobrang saya. Siyempre, ilang araw, 53 days, 52 days, na hindi namin alam kung anong nangyayari, ganyan.
Sa ngayon, nagpapalakas pa rin sa ospital sa Tel Aviv si Noralyn. Pero tiniyak ng Department of Migrant Workers na kasado na ang kanyang pag-uwi pati ang unang pinalayang OFW na si Gelinor Pacheco.
Naibigay na rin natin yung mga kakailanganin para po sa pagsalubong. Inaantay po na lang natin ang abiso mula sa Israel at sa ating embahada doon kung kailan po yung kanilang pagbalik sa lalong madaling panahon.
Bago sila, una nang nakabalik bansa kahapon ang 36 na OFW na lumikas galing Israel. Kabilang sa kanila si Annalyn na higit isang dekada na sa Israel.
Dinig na dinig din at saka pati na sa hanggang Tel Aviv na yung pag-ano nila, yung pagpapaputok nila ng rocket at saka Kabilaan na sila yung Hezbollah at saka yung Hamas, kabilaan na silang umaatake sa Tel Aviv. Sobra yung kahit yung kakaibang tunog lang, nagugulat na kami.
Sa kabuuan, aabot na sa higit 300 Pinoy ang lumikas at nakauwi na sa bansa galing sa Israel. Gaya ng mga unang batch, nakatanggap ang mga umuwing OFW ng tulong pinansyal mula sa gobyerno. Makakatanggap din sila ng reintegration package mula sa OWWA para makapagsimula ng negosyo. Nagbabalita mula sa Frontline, Faith Del Mundo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.